Oo, dito sa mga guys, katulad dito tayo sa gitna tayo sa palaisdaan tayo rito guys, no, sa mga araw tayo, mga nakalatag dito sa Divisoria, no. So dito tayo papapagitna kayo. So mayroon tayong matatagpuan dito sa mga katulad ng mga latagan dito sa mga latagan dito, no, guys. So yan, for example, to mayroon tayong nakita dito guys, oh. Ito katulad kalesa guys, no. Yan. Tayo, tanong magkano presyo nito? Magkano presyo nito? Tay, magkano presyo nito? Ha? Magkano pa? Magkano, Nay? Yan, sa mga about kalesa guys, oh, 400 ito. Oh. Dalawang klase, dalawa guys, oh, sa mga ano, mga pang-display pwede na sa mga antiko na mga katulad ng mga ito. 400 ito mga guys. Oh. Yung kalesa natin, no? Yung hinahatak ng kabayo, 400 lang. Alright. Oo, mga Rizal pa, no? Yan, yan, yung mga Rizal. Oh. Oh, shout out morning to night. So, alam ni nanay, oh. Antik na antik yan. Yan mga guys, oh. Yan, mga about mo. Pero bakal siya mga guys, oh. Halo may bakal gulong yan. Kalesa. Yan, mga about ng latag dito mga guys.
Platinum.
So, yan mga guys, mayroon tayo rito ng ano no, sa mga 500 daw isang set.
500 lang yan.
Ah, ito is 500, may kasama na. Tapos may speaker tayo dito. Magkano yung speaker tayo, Kel?
500.
500 ang package ng mga guys. So, ito, mayroon naman tayo mga pambata tayo rito. Magkano kay ito, Kel?
Ito, 150 lang.
Oh. 150 lang, oh. So, yung mga ibang marketan, hindi gano'n ang presyo. Tapos mayroon tayong, ano to, Kel?
Speaker lang.
Speaker. Magkano ang bintahan nito, Kel?
300.
300 dalawang pare.
Kasama rito yan eh.
So, yan. May, oh, kasama pala to doon sa may ganito. Sa mga compound niya, no? Yan, katulad yan, na dalawang speaker. Yan, Ayun, sa mga platinum.
Ito, platinum.
So, magkano ito naman kasamang mic nito dito?
Ano yung mic?
Ayun, sa mic na ito.
Kung video kayo.
Pang video kay mic nito kasama nito. Alright. Ganun ang mga presyo nito. Yung bike, mayroon tayong bike dito, 400 pambata, no? Yan, no? Katulad yan, mga guys, oh, yan, 500. So may mga sombrero siya, mga ito. Alright, nandito naman tayo sa guys, sa mga drone natin. So mga drone natin, magkano madam? Ano, gulat? 200 sa mga drone natin, no? So, hindi natin alam, bahala. Kaya sabi nga dito, swerte-swerte yan. 200 buo daw ito mga guys, ha? So, dalawang ori ito, ha, sa drone natin. Mayroon tayo ng isa rito, drone din, ha? Yan, 200 lang daw ang bintahan nito mga guys, mga ganito. Yan. Mga about no? So, may kasama tayo sa kasama ng mga remote to, ha. Ito mga remote nito, controller na sa drone natin, no? So, 200 lang ang bintahan nito sa mga drone natin, no? Yan, for example, yung mga chargeable. So, mayroon, ito magkano to?
500.
O, yan, 500, no? Yan, mga 500 lang mga presyo ito, mga guys, mga katulad yan. Yan, oh, dito lang. Okay. Mga katulad. Uy, may ano dito, ah. Sapatos, ah. Yan, mga katulad, mga latag dito, mga guys. So, mga, ito, kumpara na mayroon tayong mga gamit sa mga electrical, mayroon tayo rito na ano, mga latag-latag talaga. Yung katulad nito.
Mga nakalatag mga tools, dami dito, pwede natin pagpipilan talagang sipag ka lang mag-ikot dito sa yung katulad mga bag, mayroon din. Ito po. So mayroon tayo dito mga bag mga so, mga protection sa mga ulan, no, katulad yan. 450 daw to sa mga to, yung mga bag na to, 450, oh. 450 mga brand new to guys, hindi mga segunda mano. So mayroon naman tayo 350, katulad nito 350 mga ganito. Yan, so mga negotiable pa naman yata siguro mga presyo nito ba guys, no? Napakaganda nito. Oh. Protection din sa ulan, no? 350 lang. So lang. Wala siyang handle lang siya. So wala siyang handle. No? Mayroon yan? Ayun, mayroon din pala kompleto to guys, oh. 350 mga guys, oh. Yan. Yung mga ganitong about ng mga latag, mga ano dito, mga bag natin dito. Ito boss, magkano to boss? Boss, magkano to? 250 oh. 250 lang tong ganito oh. Oh, di ba? Morning, katulad yun, 250. Itong mga brand new to ba, hindi mga single naman na mayroon to mga nakalatag dito, mga bag dito, mga accessory dito. So mayroon dito guys, oh, yan. Mga bag natin sa mga yun. Okay, salamat po. Okay, sa mga about mga latag natin dito sa Buraotan. Yun, yung guys, dito tayo. So about naman nakalatag ulit dito na tayo sa mga
Kailangan pagka hindi mo naramdaman yung damihan mo.
yan, oh. Yan, sa mga dito accessory dito, mayroon tayo rito mga about ng mga latag diyan guys, tungkol doon sa mga ano natin. So shout out doon. Kung ikaw naman na ano, may sakit-sakit ng mga kasukasuan natin, no. Katulad ng mga sakit ng mga balakang dyan, mga tuhod, mayroon dito mga kasukasuan sa mga part ng ano, mayroon tayo rito. Si Mama, yan. Yan, no. Morning. Okay. Ayan, tungkol naman sa mga about dito, 20-20 lahat ng ore, 20-20 yan. 20 pesos, yan. Katulad. 20-20 lang lahat yan. So, mayroon naman tayo dito sa mga katulad yung ano to ba yan? Boss, magkano to boss? Mga bintahan nito? 700? Ayan, 700 natin. Mayroon tayong mga antique dito guys. Yung kagawa ng kahoy guys. Oh. 700 tayo doon guys. Ayan, 700. So mga ibang mga lumang mga ano dyan, mga accessory dyan, mga lumang camera guys, mayroon tayo rito. Ayan, mga katulad, mayroon tayong mga relo rin dito mga guys, mga relo na yan. Ayan, mga relo tayo. Yung brand new na yan mga guys. Mga katulad mga accessory naman ng cellphone, mayroon tayo rito. At iba't ibang mga camera dyan, mga lumang camera mayroon siya dyan. Yan, si kay Kuya. So, ikot-ikot lang. So, hindi natin mabanggit maisa-isa natin yung mga update natin, mga presyuhan yan guys, kasi sa sobrang dami na yan. Yan. So, wave lang natin sa mga camera natin para mabil niyo na kung pumunta rito sa Carmen Planas Buraotan. Ayan.
Okay. So yan, salamat, salamat. So yan, mga guys. So ikot lang dito sa ano, sa gitna ulit tayo dito sa Carmen Planas, no? Yan, mayroon tayo dito. Yan, so mga guys, nandito tayo. Kung dito mga bag na makapasok sa loob, no? Yung mga about ng mga nakalatag dito, guys. Okay, nandito naman tayo sa area kung saan naman natin si ate, no? Si Maki. Good morning. Ayan, nandito naman tayo sa about ng mga latag niya, sa mga napakamura mga latag. So yan ito mga guys, mga brand yung brand nito, mga ano niya dito, no? So hindi mga segunda mano, mga Maki, magkano ang t-shirt natin?
50 lang.
Oh, 50 mga t-shirt guys, mga about mga brand new yan, mga plastic pa talaga. Yan, sa mga about ng mga ano. So katulad yung guys, ito mayroon ba tayo rito? Yung mayroon tayo rito. Boss, magkano to?
Pantasa, magkano pantasa?
Magkano to guys?
Ito, 150.
150 ang mga presyo nito. Anong trabaho nito?
Ayun yung mga pangkayas.
Pangkayas.
30 nakuha.
Sa mga Ricardo o ano? Yan, so 150, bahala na kayo. Kung so mayroon tayo ng malalagyan dito. Ito package, magkano to? Maki?
250 yan.
250. Sa mga ito, lalagyan ng mga bitchin at sa mga paminta, mayroon tayo dyan. So mga baso natin, 10 piso mga aki. So mayroon tayo rito mga about ng mga tasa naman tayo, mayroon tayo rito guys. Yan, about ng mga latag ni Maki rito. So mga dami ni Maki na. Good morning, morning, morning. Maaga si Maki ngayon, nakakalatag si Maki ah. Yun, sa mga about na nakalatag dito sa mga t-shirt natin guys dito. So 50-50 lang mga guys. Si Maki. Yan, si Maki. Oh, dito. Maki, post lang. Alright, so dito mga guys. So, dito tayo sa Eskinita to guys, ha. Isang diretsuhan lang to, sa gitna tayo. Ha. So dito sa mga part mga guys, yung mga bike tayo, mayroon tayong mga hindi natin alam itong mga brand o segunda mano itong mga bike mayroon tayo rito mga guys, no. So ito mga nakalatag rin to mga ano, mga segunda mano itong mga bike natin. So about mga part ng mga bike naman tayo mga guys. So dito sa area na to, mayroon din sila rito. Yan. Yan. Oh, so dito to mga guys, sa part na to, sa mga area na to, nasa gitna tayo ng Carmen Planas sa bawat doon sa entrance, no. Yan, latag. So daloy tayo papunta ito sa dulo. Punta tayo doon dulo sa mga ano, yung mga latag. So ito, halo-halo dito sa Divisoria tayo mga guys, no, sa mga about ng mga nakalatag, sa mga about ng mga gulay-gulay dito, no. Yan. Yan, dito.
So mayroon tayong mga ano natin sa mga gulay-gulay natin, sa halo tayo rito, no, sa 50 per kilo to mga guys. Ang ampalaya natin, ano ba to? Ampalaya ba? Oh, yan, 50 pesos mga about ng mga ampalaya natin. 50 per kilo natin mga guys, no? Yan. Yan, dito nakalatag sa mga talong natin. Ang talong natin, 15 bawat isang kilo. Wow, ang ganda, ah. 15 pesos, mura lang gulay ngayon. 15 pesos ang talong natin. Yan. Update tayo sa mga gulay naman tayo. Yung katulad nito sa mga guys, halo tayo, no? So, yan mga guys, so doon sa big kiss natin, sa mga big kiss natin, 100 ang big kiss natin sa bawat sitaw natin. So, dami, no? Yan. 100 sitaw natin. Yan. So, mayroon tayong mga ganyan guys, oh. Sa, ano, 150, 30 per kilo. Per kilo, no? Ano tawag dyan? Labanos. So, 30 per kilo to mga sa labanos natin, no? So mga carrots natin, 30 per kilo yan. So may mga ganyan, mga ano, ang dami dito sa mga gulay natin dito sa Divisoria naman guys. Yan, yan, katulad. Oh, dito tayo sa ano. So dito dapat tayo mga guys, sa mga about naman tayo mga sa pabango ni at nanay ano, sa mga pabango natin. Yon, sa pabango natin magkano?
Sandaan, di naman ko nagbabago dahil tumataas yung mga video yan.
Oh, 100 pabango pa. Ito hindi natin banggitin yung branch natin ba guys, no? So okay ito naman to mga ito, no?
Yan, friend.
Oh, yan. So yung tumbler natin magkano?
180.
180. Ang ganun kalaki.
Talagang bentahan niya, 280 dyan, 250.
Oh. So 180 lang sa 180 lang din sa'yo, 180 lang tumbler. So ito ganito kalaki. 150 lang sa ganito kalaki ito guys, oh. 150 lang. Brand new to ah, hindi to mga segunda mano to. 150 tumbler natin mga guys. Yan. Okay. Dito na kay Nanay Consi. Ah, Jocelyn. Yan, kay Nanay Jocelyn, no? So about ng mga pabango natin. Sa itong dab natin magkano mga presyo ano?
Gagawin ko ng 30 yan, 30.
30 isa, isang piraso sa mga
Pero benta ako na, tatlo sandaan.
pampaligo natin yung mga shampoo, pabango natin, pampaligo natin.
Ito, pwede sa kilikili to, Rexona.
Oh, yan, kilikili Rexona, magkano Rexona?
50 lang to.
50. O Rexona sa ano ang brand, ibang brand yan. Yan, dito lang guys, mamura lang kay Nanay ano?
Tayo.
Ah, si Jocelyn.
Pasok pa natin mamaya yan.
Okay. Okay. So, okay. Oh, mamaya. Alright, so yan, dapat tayo doon sa orong tayo bante. Kung ano pa pwede natin ma-update sa mga latagan dito sa Carmen Planas. So medyo may time check na natin 7:20 pa nga guys, no? Yan. Mamaya tayo dyan, no? Tuloy muna tayo doon. Sa about ng mga nakalatag, no? Yan.